Yun, oh. Ito na. Sisimula na kami maggawa. Kasya pa isa dito, ano? <laughs> Kasya pa kaya isa dyan? Hindi na, ano? Hindi na. Ito nga lang pala.
Daan ito.
Hanggang doon sa may ano na yun. Sa may tukod. Ayan, ang katulong natin. Pa-extra-extra lang ako dito eh. Ayan oh, nagbuhukay pa rin si Jun oh, kahit umuulan oh, si Kuya Manny. Wala eh. Kailangan gawin to eh. Para sa bata at sa ibang family. Kunan ko lang naman kayo ng ano eh. Ayan, magkakape daw kami. Pagod na pagod kami, oh. Lalo na to, pawis-pawisan, oh.
Palaki ba ito?
Ha? Laki. Maya-maya, uuwi na naman kami. Ganun lang.
Dali na naman yung maghapon.
Oo. Ito yung batong inahon namin sa butas na to, oh. Oh, yan. Bali, apat pa lang na butas yung nagawa namin maghapon. Puro bato kasi eh. Oh, ayan oh. Tapos dito, maghuhukay pa kami bukas. Yan. Isa. Ito naman yung isa. Uuwi na kami at 5:20 na. 5:20 na ng hapon. Overtime. Iwan ka na dyan, Kennedy, Kuya Ra, Kuya Manny, Annalyn. Uwi na kami. Bye-bye.